Wow! Wow! <laughs>
Hey!
Ayan mga ka-farmers, sa magandang buhay. Makimarites tayo. May mga nanghuhuli ng isda. Sino ba ito? Si Rambo, nakita ko. Isang... Tapos ang daming hipon. Sina Chichi, ang dudungis na. Grabe. Ang gagamboy, oh.
Kaya
Birthday pala ni... Birthday pala ni Bebe bukas. Ayan, happy birthday Bebe. Bibili ko sana siya ng bulaklak kaninang umaga. Di ko na nakaya. Nagising ako nung oras na. <laughs> Nakatipid. <laughs> Ay, nako. So ayan. Uh, birthday ni Bebe bukas. Uh, February three. Sino ang naglilimas na tong mga to? O, yung daming shrimp. O, ito yung masarap. Akala ni Bebe ulang.
may isda pa na maliit dyan.
Ulang daw. Sabi ko hindi ulang yan. Shrimp yan. Oh. Hindi ulang yan.
Di-jump naman ako. Papa, may isda na maliit.
Oh, ang dami nilang tilapia. Oh, grabe. Oh, sino yan?
Nahuhuli lang namin to sa dead fish pond.
Si Tito Rambo nagkuha na. Sino yung naandyan?
Sa gilid-gilid.
Ang dami pa. Ay, grabe. Ang dami pa rin.
Ah, huli pa kami!
Huh.
Di ayaw na huli.
Ang dami pa rin, ha. Sino ba to? Si Jonard? Oh.
Mahuhuli pa ako eh.
Ang dami, mga ka-farmer. Si Rambo, ang dami din na ano. Ayun, no. Sino na ba itong mga ito? Oh, daming tilapia. Si Boy ano? Si Boy, ayun, ayun. Dexter, sumugod na. Oh, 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 oh. Oh, hito. Ayun, dalawang hito na.
Rowan!
Ayun, oh, daming tilapia. Pangdaing. Ay. Ayun, may mga malalaki. Ay, may hito pa. Si Boy Dakma. <clears throat> Boy Dakma. Ayun ba to? Dexter ba ito? Dexter ba? Parang si Dexter nga eh. Ang ulam eh. Sayang eh. Oh, si Boy Dakma nga, no? Boy Dakma! Ba? Kumita ka na, oy! Tama na, wag ka nang bumili ka na lang!
Wala na kuya, nakahuli na ako.
Ha?
Nakahuli na ako.
Bumili ka na lang!
Wala na kuya, nakahuli na ako. Nandun sa ano kuya, swimming pool.
Nakahuli ka na? Mga hito? Marami pa, no? Yung tilapia, sayang, oh.
Oo ka.
Ano, oh, langaw ang kalaban natin. Ayun, oh, nilalangaw na.
Dami pong hito. Ay, tilapia. Dami pa. Grabe. Dami pang tilapia. Ayun oh, lalaki pa pala. Hito, ayun oh.
Mamaya ko.
Oh.
Dito pa na ako.
Na? Hito ba target mo?
Wala na kuya, nakahuli na ako ng mga tilapia ko.
Ah, nakahuli ka na. Ang dami pa palang hito oh. Ayan oh, malaki. Talagang mahusay ka ah.
Mang! Mang!
Sino yung mga, sino yung tatlong yan?
Mga taga-palit daw kuya.
Ah.
Mang! Sabi, pagkitiba.
Si Rambo, isang ano din ang dala-dala.
Oo kuya. Sige, saglit mo ako.
Sumawa, sumawa na rin.
Oo kuya. Wala daw nahuli nito. <laughs>
Ba't ayaw niya? Daming hito oh. Ayan pa oh.
Hindi siya kumuha doon sa timbahan ko eh. Meron din ako doon eh.
Ha?
Meron din ako ito doon.
Chichi. Nanguhuli si Chichi ng hipon sa gilid. Dami daw hipon.
Wow. Hindi ko.
Grabe tong anak ko, inayaan ko lang. Maranasan nila. Si Bebe nga daw, ganyan din eh. Lumulusong daw yan dati. Hmm. Init, ang itim yan oh. Tingnan mo, ang init. Pero sige, oh. <laughs> Si Nelnel hindi nagsugod. Grabe ah. Doy dakma lang mag-isa. Nasaan na yung mga ano? Gagwagwa, umalis na? Nakakuha sila, Papayam?
Kila, si Tito maraming nakuha tilapia, walang makuha hito. Ito naman, magaling humuli ng ano, ng hito.
Hito.
Humingi na lang.
Ah, binigyan naman sila.
Oh, sila ano yan? Ah, Daniel, palit.
Ah, palit.
Yung ba nung pinan pinan mo
Daming langaw na, oh. Nilalangaw na.
Punta nga sa ano. Kuneng kaya napunta kami Baguio.
Daming hito, oh, dito, oh.
Marami pa, malalaki pa.
Hmm? Tingnan niyo po yun, yung gumagalaw na yan. Hito yan, oh. Ayun, oh. Oh. Hmm.
Problema nito yung langaw, ano? Sila, hindi na nagano, sina Jomar? Ha? Ikaw, ayaw mo na.
Kuya, ano?
Pagod. Ayun, ang dami nang mamamatay, oh.
Hindi pa ako masyado nakaka-recover. <laughs>
Ang dami nang mamamatay.
Babaho niyan, kuya.
Ang daming langaw, ano?
Babaho po niyan.
Oo.
Mabubulok po yung mga tilapia na yan.
Oo. Buti nga maaraw, at least mama, maano agad.
Madami pang hito, kuya.
Ha?
Madami pang hito.
Paano ang paghuli?
Kuryente na yung pag-asa mo dyan, kuya.
Kailangan net. Kuryente, no?
Opo, pag-asa mo dyan, kuryente na po.
Di pa na, eh. Pag may tinawag ka mangunguryente, panalo yon.
Hindi, kuya, hiram na lang. Hihiram na lang ng pang kuryente.
Bagay.
Di baling tayo na lang yung magkuryente. Tilapia, ang dami.
Si Rambo ata, may mahirap na.
Na?
Rambo, may nahihirapan na pagkuryente.
O, yung mga kuryente siya.
Pero hindi rin ma... Hindi rin makukuha lahat yan. May ano rin.
Dami, no?
Sa umpisa, kuya, exciting eh. Pero kapag ano, pag matagal na.
Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Sawa ka na, pagod din, ano?
Opo, pagod din po.
Daming tilapia, oh. Wala na ba tayong ano? Sayang, nanghinayang ako, eh.
Pang ano, kuya, masarap yan, kuya, ano lang. Dinaing. Yung fried lang na ano, ibibilad lang. Yung classic lang na ano. Parang, parang ano lang, tuyo. Gagawin tuyo. Sausaw lang sa ano, kamatis.
Yung nachichi, oh.
Hapon pa mga yan. Huli ng ano.
Yan, para maranasan naman nila.
Oo. Ayos naman sila dyan. Hindi sila magbabasa.
Banlaw daw. Yung sa ano, sa...
Ayaw na, ubusin ninyo. Ayaw na. Ha? Ubusin!
Meron pa silang sako dun eh. <laughs>
<laughs> Yan, pakita po natin yung singlaki daw ng bata na hito. Nahuli ni Dex. Singlaki ng bata.
Nandun sa swimming pool.
Ay, grabe ah. Ayun, malalaki na yung tilapiyang namatay. Oh, sayang. Kailangan maibaon to. Yun, oh, tilapia. Ay! Ay! Asan na? Kita mo! Ah!
Ano, ano yan?
Dadaan na dyan.
Ay! Grabe. Grabe. Pakita mo, pakita mo, i-ano mo. Kung gaano kahaba. Wow! Wow! <laughs>
Hey!
Laki, men. <laughs>
May pagala rin ka ako, Teng.
Ha?
Nagpakuha din ko ah.
Sino?
Tama ito.
Hinuhuli mo? Mayroon pa yan.
Kanina pa eh.
Dami. Laki. Mayroon pa daw doon, malaki. Talagang hindi ka...
Ganito rin yung isa ko ah.
Ha? Yaman na ata.
Mas marami yata ito ba?
Yaman na ata, ne? Ang ganda niyan. Lechon, ne? Lechon hito. Laki, oh. <laughs> Wow! Ayun, oh. Isang laki din, oh. Mas malaki to.
Yung na huli kong kuha ko.
Oo, yung huli mo. Mas malaki. Malaki.
Mas malaki ngayon.
Mas laki. Oo. Laki. Grabe. Yan, ha. Mga farmer, ha. Kaya lang, kailangan maibaon tong mga to. Mangangamoy to.
Kapit pala ng ipin ko.
Na? Mangangamoy tong mga to. Kailangan mai... Bagay masikat naman yung araw. So nagpa-tapon tayo ng tubig pero tingnan nyo, mayroon na naman. Pero yung naan doon, maano na, bibitak-bitak na yung ibabaw pa lang ng lupa yan, pero putik pa yung ilalim yan. Yung kailangan natin madrain talaga. Lalaki pa ng hito, ano? Ayungin, ah, tingnan natin, ano? Kasi sabi ni Ate Sylvia, medyo mahirap daw alagaan. Pero, nisip ko naman, 'di ba? Na dati sumasabay lang po ang ayungin pag nag-harvest ng tilapia sa bandang Sasmuan, 'di ba? Mga, mga ganon ba? So, tingnan natin, subok tayo ng ilang piraso, ilang libo. Tingnan natin kung <clears throat> mapapalaki natin.
Ate Chimang!
Kasi ulang nga eh, napalaki natin, di ba?
Kahuli ikaw ng shrimp!
Pagod, plakda to mamaya. Pagod ka na? Ha? Pagod na? Pero masaya ka? Ha? Nanghuli ka din ng shrimp? Ha? Bakit? Takot ka? Takot kang mahulog sa tubig? Na? Oh, hindi ka nanghuli ng fish? Oh, talo ka. Si Ate Chichi, tingnan mo. Ayun, oh.
Shrimp din. Takot din.
Dexter, oh. Ayun, oh. Oh, oh, oh.
Sa malaking shrimp.
Oh.
Takot na.
Nakikita mo ba, Dex? Hindi. Nakikita mo yung hito? Pag...
Sinusundan ko lang yung kanila kuya.
Yung galaw niya. Marami pa, no? Ang lalaki. Hindi mo talaga mabibingwit dahil ang gusto nilang pain malaki na.
May gagamba oh. May makita ang gagambang ito.
Ekis? Saan?
Kasi lang cellphone.
Oh. Ba't ang dumi-dumi mo?
Nakita ko.
<laughs> Ay, naku, ang aking anak na ito. Swerte nila, ha? Na-enjoy nila ito. Ibang mga bata, hindi na nila naranasan yan. Oh. Chichi, oh. Dexter, oh. Sumuko na yung mga nangunguha. Tiyagaan pa lang maghabol, ganon.
Oo kuya.
Pa! Ay! Ay! Ang nakakita eh!
Hmm.
Walang kakita.
Grabe, ang itim na nila, oh.
Da? Da?
Sumiksik ba dyan? May malaki din palang mga tilapia, oh. Namatay lang, ano?
Oo kuya.
Di ka May nakuha na naman sa
Marami pa malalaki ko ah. Nandiyan lang oh.
Hindi mo pinapansin, ano?
Hindi na ako.
Bilis na lang hulihin yan.
Yan.
Andun yung mga hito, oh.
Napakalma ko lang. Ayun oh.
Ayun, oh.
Oo, pag ikaw nadulas dyan. Uy, ayun na si Ate Chua.
Si Rambo, isang ano, isang, alam niyo yung sako ng sibuyas. Isang ganun ang dala niya, paakyat. Dadaingin daw. <clears throat> Dami pa. May mahanap daw na ano si Rambo eh. Kuryente, hihiram.
So, Clay? Clay? Oh, Clay. Ay!
Dito na naman yung hito. Bilis, oh. Hmm. Ayun, oh. <laughs> Ayan na.
Oh, Clay!
Ang dami pang hito pala, Dex. Ang dami pang hito dito. Nandito na naman, oh. Ha? Oh, iniikutan ka lang eh.
Na malaki na isda.
Madami pa. Oh, ayan, oh.
Yain na ng mama.
Hmm.
Pati ikaw. Dulas din ako. Oh, mama pag... Oh, yes! Tignan na.
Marami pang malaking hito dito. Hmm?
Wag ka tumakas! Ito maliit ang ulo. Uy!
Maligo kayo mamaya, ah, nang maigi, ha.
Yun, dalawa. <laughs> Kenji, oh.
<laughs>
Bola. Te, bola. Hugasan.
Wala na, sumawa na yun. May pusa na naman dun, oh. Ah, may ligaw na pusa, buwisit. Ayan na, sawa na po sila mga Kafarmer, wala na. Bukas nito, bukas na naman. Meron pa naman. Kaya lang yung mga malalaking tilapia na mamatay na. Oh. Sawa-sawa sila sa isda. <laughs> Dexter. Ay, na, liligo na. Chi, maligo ka na. Ang dumi nyo. Ah. Huh. Asa isda mo? Ha? Eto, kanino to? Nihito ka pa.
Oh, kuya, nangati ako sa tubig.
Ang dami, laki ng, ang laki po ng nakuha niyang ano. Laki. Solid mass. Ano? Dalawa oh. Yun oh. Haba. Yun oh. Oh. Wow. Sabi ni Bebe, may ulang, may ulang. Hindi naman ulang. Puro hipon lang. Problema, dumami yung langaw. Bangaw pa. Siyempre, naamoy po yung bulok na isda. Puntahan dito. Hmm. Pasok na yata yung mga kalapati ko. Kailangan ko ng isara to. Oh. So, ayan mga ka-farmer. Bukas di natin alam kung papasok sila. Ah, gayaya pa naman yung mga pranse. Kaya lang, di namin maiwan yung mga bata. Birthday pa ni Bebe bukas. Ewan kung saan magse-celebrate. Baka simpleng celebration na lang. Dito oh. Yun oh. Oh, oh. Ah, sa may ano daw, Pangasinan. Siyempre sila minamaximize naman po nila yung kanilang pasyal. Problema, hindi naman namin maiiwan yung mga bata limang araw. Chichi nag-aaral. Si Rowan. Si Neo may sakit-sakit. Ewan ko kung anong plano ni Bebe.
So, ayun. <laughs> Sabi ko nga malapit na rin naman yung Casiguran. Bahala na. So, ayan mga Kafarmer, dami po ring isda. Si Brad Jonard sana, Brother Jonard. Tinatawag namin, ewan ko, busy din po, magginagawa daw na project. So, sayang kasi to, oh, dami, makukuha.
Birthday ni Mama bukas?
Hmm. Tapos susunod, ikaw na. Oh. <laughs> So ayan po, maraming salamat at magandang buhay.
Pa eight days birthday ko?
Ha?